Magandang araw, mga kaibigan. Uh, pag-usapan naman natin ngayon ang mga vlogs ni B B M o P B B M. Kasi matagal na siyang nagblog eh. Uh, dumaan sa aking uh, screen, ayun lang, B B M vlog number two six one, Mama Meldy Bongbong Marcos. Tinignan ko yung views, fourteen hours, thirty-seven thousand views pa lang. So, ma- compare ko kay ano, compare ko kay Fair Lady Maharlika, nabantayan ko kay Maharlika average, ano, pinakamababang views niya in one hour, ten thousand, one hour. Kaya kung fourteen hours, one hundred forty thousand na yan. Kung kay Maharlika, mababa yon. Average lang sinasabi ko. Kung minsan nga, depende sa topic niya eh. one hour, twenty thousand na. So ito, pansin ko, lo, parang kakaunti na ang nanonood sa mga vlog ni B B M. Nilalangaw na. Okay, ito, in-scroll ko. Yung, itong pinaka-latest niya is tungkol kay Forever First Lady Imelda Marcos. Three years ago, meron siyang vlog, B B M vlog number one hundred sixty-six. Three years ago. Ilan ang nanood? four point two million views. Anong ibig sabihin? Hindi pa siya presidente noon. Mabango pa siya. Okay? Kung three years ago, mga twenty twenty-one, ma ano pa siya nung una eh. Hindi pa hindi pa lumabas yung kanyang uh, mga kahinaan. Kala ng marami eh, like father, like son. Kaya three years ago, four, four point two million views. Kaya ano pa? Ito, scroll natin ha. Ito, uh, B B M vlog number one hundred seventy-six. Vision for the Country two years ago. one point one million views. So, kung two years ago, hindi pa siya, uh, baka bagong panalo pa siya dito, mabango pa siya. Nung two years ago, kauupo, mabango. Marami pang nanonood. <laughs> Ano pa, itong... Ito na, one year ago. So, umupo na siya. Uh, by this time, tinitira na siya ni Maharlika eh. One year ago, B B M Vlog two forty-three, Malacanang Heritage Tours. Ang views na lang niya is eighty-two thousand one year.
Parang tatalunin ko pa. May, may mga vlog ako na two months, three months, one hundred thousand na. Dito sa kanya is eighty-seven thousand. Uh, yan, two years ago. Two years ago, B B M Vlog one sixty-seven, The Three Ferdinands. Wow! Marcos Senior, Ferdinand Marcos Senior, Ferdinand uh, Marcos Junior, and Sandro, Ferdinand the Third. Two years ago, one point two million. Malala ko, may vlog ako nung kauupo pa niyang presidente. Sabi ko, sana darating ang panahon na maging presidente si Sandro Marcos para tatlong Ferdinand magpresidente. Yan, yan ang ano ko two years ago. Ngayon, wala na. <laughs> Ah, Marcos? Mm. Eh, except si Kwana, except si President Marcos Senior and si First, Forever First Lady Imelda Marcos, unchangeable yung pananaw ko sa dalawang ito. Ito, kahit si Senator Imee, alanganin na. Hmm, malala ko tuloy yung meaning ng Marcos. May nagbigay ng meaning, eh, acronym. M A R C O S. Ayan. Ah, Marcos, Araneta, Romualdez, Coalition of Socialites. Ah, <laughs> may yung iba, dinugtungan nila. Marcos, Araneta, Romualdez, <laughs> uh, Coalition of, ako, nabasa ko lang ito, hindi galing sa akin, ah, smugglers. <laughs> Socialites. Mga social eh. Ano pa? So, wala na. Wala nang asim. Presidente ka, tapos fourteen hours, thirty-seven K, ilalampaso ka ni Maharlika. Ilalampaso siya ni Jojo de Guzman. Sino pa yung mga <laughs> uh, mga sikat na D D S vlogger? Uh, so ang tanong, oh, tungkol kay Forever First Lady Imelda ang kanyang vlog. Ma may katanda na, ninety-five na si Forever First Lady. Ang akin is Forever First Lady, hindi yung former. Talagang beauty in and out. Yan ang First Lady Imelda. Itong First Lady natin ngayon, am ambot na lang. <laughs> Ambot, aywan ko. Bahala na kayo. Uh, itong First Lady natin ngayon, ha.
Maligaya kaya si First Lady Imelda Marcos so itong performance sa kanyang anak? I don't know. But kung ang tatanungin natin si President Marcos Senior, kung katingin siya ngayon nasa langit, I'm sure hindi yan maligaya. Bakit? Ito na lang yung foreign policy. Magkabaliktad sila. Si Apo Lakay Marcos is hindi siya tuta ng Amerikano. History will tell us na una, nilabanan niya, hindi naman nilaban, nireklamo niya yung, yung pang-aapi uh, ng U S government sa atin after World War Two. Mm. Yung nagbisita siya sa nagbisita siya sa U S, Washington D C, panahon ni President Reagan. Binanggit niya yan, yung mga mga benefits ng mga World War Two veterans na Pilipino, pinapabayaan nyo. Uh, you treated us as second class, ano, we fought for you. Ang ganda yung speech niya na yun. Na wag, uh, dapat maging modelo kayo, Amerika. Talagang ano, from his heart, sinasabihan niya, hindi siya takot. Ano pa yung mga tanong ng media sa kanya tungkol sa sa Mutual Defense Treaty? Sabi niya, ah, while you are debating in Congress, we are now, we are dying in the Philippines. Yung Mutual Defense Treaty na yan na uh, one-sided, hindi masigo, hindi ka siguro na gano'n siya. Uh, ano pa yung mga nabasa ko? Uh, uh, galit ang Amerika sa kanya nung mag-announce siya na mag-establish siya ng ASEAN dollars. Nako, yun na, ang dami ng ano. Ano pa yun? Yung, yung Vietnam War. Gusto ng U S na ang Pilipinas magpadala ng combat troops sa Vietnam, Filipino combat troops, para lumalabas na parang maraming sumusuporta sa Vietnam War. Ako, marunong ang Marcos Senior. Hindi siya nagpadala ng combat uh, soldiers. Pinadala niya PhilCAG, Civic Action Group, Philippine. Hindi, hindi combatant ang pinadala niya, kundi mga engineers. Tumulong, Civic Action Group, tumulong sa mga nangangailangang Vietnamese. Ang galing. Kaya yun, hindi nagustuhan ng ano, hindi nagustuhan ng mga Amerikano yung ganong foreign policy ng Marcos Senior. Kaya nung bumagsak na ang South Vietnam, control na ng ano ng uh, Communist Vietnam. Yung presidente ng Unified Vietnam, ang una niyang ginawa, Bumisita sa Pilipinas. Pinuntahan si President Marcos Senior at nagpasalamat sa ginawang aksyon ng Marcos Senior na hindi nagpadala ng panggerang sundalo, kundi sundalo natin na tumulong sa mga Vietnamese. Yun po, that's history. Ano ba? Uh, nineteen seventy-four, kasagsagan ng uh, Cold War. U S S R, U S talagang naggigera. On his own, President Marcos Senior, pinadala niya si First Lady Imelda sa U S S R to establish diplomatic relations. Nako, galit na galit ang mga Amerikano <laughs> sa kanya. After that, next year, ganon din. Uh, nag, nagpunta si First Lady Imelda sa China kay Mao Zedong, establish ng diplomatic relations. Ayaw na ayaw ng U S yung ganong mga moves. So doon mo makikita na independent, foreign-minded talaga ang foreign policy ng Marcos Senior. Kinakaibigan lahat. O ano ngayon? Foreign policy ng Marcos Junior Kumaibigan ng todo sa Amerikano, kinakalaban na ang China. Kung ikaw ang amahan, maligaya ka ba? Para sa akin, iiling-iling na lang ang Pangulong Marcos Senior sa kanyang kinaroroonan ngayon. Nakikita niya itong ginagawa ng kanyang anak. So, yan na po. Nilalango na po ang vlog ng Pangulo. Uh, anong ibig sabihin nito? Palaos na? Pabagsak na? I don't know.